Nandito na si Tropa!
Nasaan ka man, maaari kang makakuha ng magagandang larawan. Maniniwala ka ba kapag sinabi kong pwede kang kumuha ng larawan gamit ang smartphone kung saan mo pinapanood ang video na to? Ngunit paano nga ba maaaring i-level up ang pagkuha ng mga larawan gamit ang ating mga smartphone? Una, siguruhing malinis ang camera lens ng inyong smartphone. Malinaw na lens, malinaw na kuha. Pangalawa, alamin ang camera settings ng inyong smartphone. Explore lang ng explore. Pangatlo, pag-isipang mabuti ang lighting sa mga larawan. Pwedeng natural, gaya ng golden hour. At syempre, huwag kalimutan, practice makes perfect na mga ka-APORTS. Tandaan na ang mobile photography ay maaaring malinang sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagsasagawa nito. Naku mga ka-APORTS, masyado na yata ako maraming sinasabi. Sa susunod na lesson naman ay pag-uusapan natin ang photo editing. Kita-kits next lesson. Paalam!